Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, may ipapakita ako sa inyong tips para sa ating mga damit sa shop o sa ating mga uniform. Ito ang gagamitin natin mga boss, brake and parts cleaner. Dahil hindi talaga natin maiiwasan na madudumihan tayo dahil yung trabaho natin is humahawak tayo ng mga langis at mga grasa at ano pang maruruming parte ng sasakyan. At dito kumuha ako ng maruming grasa sa lifter, inilagay ko dito sa basahan. At ito yung ipapahid natin sa ating uniform para as if nadumihan tayo na hindi sinasadya. So dito natin siya ipapahid sa puting part at saka dito sa pulang part. Alam naman natin kapag nadumihan tayo ng grasa at saka mga langis, napakahirap talagang tanggalin. Lalo na nung nasa Pilipinas pa, galing ka na masyal tapos may magpapaayos sa'yo, so hindi ka na nakapagbihis at tapos madumihan pa yung branded na ukay na damit mo. Buti sana kung putik lang, eh kapag grasa na at langis ay napakahirap ng tanggalin yan dahil hindi yan makukuha ng mga detergent o mga Clorox at minsan maiiwan na talaga yung mantsa sa damit mo. At yan, dahil tapos na natin ilagay yung grasa sa ating uniform, ayan, makikita nyo, so dumikit talaga siya. Antayin natin mag-focus yung camera. Ayan, so kitang-kita natin na dumikit na ang grasa sa uniform natin. At ngayon mag-i-spray na tayo ng parts cleaner. So mag-mask kayo kasi chemical to. Lalo na yung ginawa kong testingan is malapit sa mukha ko kasi wala namang ibang part ng uniform ko na hindi dark yung kulay. Kaya hayaan nyo na na dyan ako magtitesting. So ang tips na to is pwede nyong gayahin, pwede ring hindi, ay nasa sayo na ang choice. At dito mag-i-spray na tayo ng parts cleaner at i-observe nyo mabuti paano napakadali tanggalin yung grasa sa uniform ko. Ayan, kitang-kita naman natin kung paano naglaho yung grasa na nilagay ko dyan sa uniform ko. At pupunasan natin dahil napakalamig talaga ng parts cleaner. Ayan, kung makikita nyo, napakalinis talaga. So kung gusto nyo masave ang damit nyo sa permanenteng mantsa, iisama nyo na sa toolbox ang parts cleaner or brake cleaner dahil nagagamit mo pa sa parts cleaning at nagagamit mo pa sa damit mo. Since mabilis naman tumatuyo, i-air blow pa rin natin kasi napakarami nung in-spray ko para matanggal yung grasa sa damit ko. At pwedeng pwede ito sa mga langis, lalo na sa mga langis ng diesel. Sobrang kapit kapag namantsahan yung damit mo. At yan, kitang-kita natin na napakalinis na at sana makatulong ito sa inyo mga boss. At thanks for watching. God bless sa lahat. See you at the next video.